Snow Music.
Isang malagim na aksidente ang yumanig sa Ahmedabad, India. Isang Air India Boeing 787 Dreamliner ang bumagsak ilang minuto lamang matapos itong lumipad mula sa Sardar Vallabhbhai Patel International Airport.
Snow Music Studio.
Lula ng eroplano ang 242 na katao, 230 pasahero, dalawang piloto, at isa zero cabin crew. Patungo sana sa London ang flight AI 171. Ngunit nawalan ito ng kontrol at nagpadala ng distress call habang nasa air.
Snow Music Studio.
Ilang saglit lang, bumagsak ito sa isang hostel na bahagi ng BJ Medical College, sa gitna ng tirik na araw. Malakas ang pagsabog, nasunog ang mga gusali at ilang sasakyang malapit sa lugar.
Snow Music Studio.
Agad rumesponde ang mga bombero, pulis, at maging ang Indian Air Force. Ngunit sa kabila ng mabilis na aksyon, halos walang nakaligtas. Ayon sa mga autoridad, 241 katao ang nasawi sa loob ng eroplano.
Snow Music Studio.
Isa lamang ang nakaligtas, isang lalaking British Indian na nakaupo sa seat 11A. Sa lupa naman, 28 ang naiulat na namatay, at higit 60 ang sugatan. Karamihan sa kanila ay mga estudyante at staff ng ospital.
Snow Music
Kasalukuyang iniimbestigahan ng mga aviation experts ang sanhi ng pagbagsak. Na-recover na rin ang black box ng eroplano. Katuwang sa investigasyon ang mga eksperto mula sa Amerika, UK, at mismong kumpanya ng Boeing.
Snow Music Studio.
Naglabas na ng pahayag ng pakikiramay si Prime Minister Narendra Modi, at nagpapaabot rin ng tulong ang iba't ibang bansa. Ito na raw ang pinakamatinding aksidente sa kasaysayan ng eroplano sa India. Isang paalala ito ng kahalagahan ng mahigpit na seguridad sa himpapawid. Dahil isang pagkakamali lang, daan-daang buhay ang nawawala.
Snow Music Studio.